Magandang araw sa inyong lahat, mga kauma. So andito ko ngayon sa aming pitsayan. Kasi nag-spray ko galing, mga kauma. Kasi ang daming langgam, mga kauma, kinakain nila yung pitsay namin. Tsaka ito mga bagong tanim namin, mga kauma, kinakain nila yung buto, hinahakot nila. So inisprayan ko na kagad ng insecticide, mga kauma. So katulad nito, mga kauma, ay ano, nagbumabahay na dito, nagbahay na yung mga langgam. So inisprayan ko na, mga kauma, para hindi na lumaki yung ano, damage. So ayan, mga kauma, so natamnan ito lahat, mga kauma. So ito yung bagong tanim namin ito, yan na area na yan. Andito ay ano, tumubo na ito, mga kauma, pero hindi pa masyadong klaro. So dito muna tayo, mga kauma, pasyal ko kayo sa aming pitsay na tumubo na, yung mga nauna namin na tanim. So pitsay ito lahat, mga kauma. At may dalawang ano lang dyan, no, plat na radish. So testing lang yan, testing. So ito, mga kauma, so ito yung mga nauna na tanim namin. So ayan, tumubo na, mga kauma. So lahat ito, mga kauma, puro pitsay yan, makikita nyo. So dito, mga kauma, ito yung mga nauna namin na tanim. Ito makikita nyo na kulay green na yan. So ang ganda na tignan, mga kauma. So ayan, oh. Ang lalaki na, mga kauma. So ito yung nauna na tanim namin. So ito yung itsura ng aming 15 days old na pitsay. So mabilis siya lumaki, mga kauma, kasi palaging may ulan. Tsaka nag-fertilizer rin kami nito para tuloy-tuloy na ang kanyang paglaki. So ito na yung radish, mga kauma. So napakaganda tignan, mga kauma, green na green. So ayan, ito testing lang ito, mga kauma, kung anong resulta dito sa aming radish. So andun, mga kauma, meron pa dun. Yung makikita nyo na green green na yan. So yan yung mga nauna na tanim namin. Ito. So ayan. So nandun si Nonoy, mga kauma, nagdadamo, nagbabasok. <laughs> Gihinluan niya ang among pitsay niya, mga kauma, kay ang dami ng ano, damo. So dito ay tapos na itong ano namin, pag basukan. So human na nagbasok, mga kauma. So dito na lang. So konti na lang yan, mga kauma, matatapos na rin. So ito lang, mga kauma, aking update ngayon. So kahapon ay ano, may konting celebration kami doon sa aming bahay kasi birthday ng aking tatay. So konting kasiyahan lang. Celebrate sa kanyang birthday kasi ika 70 years old na niya. So yan. Aking tatay, napaka ano, napaka Tibay nun na aking tatay. Si Tatay Tomas Burinaga. Pinaka kusgan na ko nga tatay, si Tatay Tomas Burinaga. So ito, mga kauma, so ano na yung aming sayotihan. So kami ngayon, mga kauma, ay focus lang kami sa aming pichay kasi may ulan. So focus kami dito kasi madaling tumubo yung pichay kapag palaging umuulan. So ito lang, mga kauma. So baba na ako para mag-agahan kasi gutom na ako. So maraming salamat, mga kauma, sa walang tigil na suporta. So suporta lang kayo, mga kauma. So maraming salamat. So ito na yung aming sayote, mga kauma. So may bunga na. So ito yung mga naitanim namin nung una. So ngayon ay may bunga na. Pero hindi pa masyadong marami, mga kauma, kasi kakaano lang ito. Kakasimula lang itong bumunga. Pero kapag mas dumami na itong mga sucker, mga kauma, ay saka pa lang ito bubunga ng marami. So ayan, makita nyo may bunga na. So ito lang, mga kauma, aking papakita muna ngayon. So ito yung area namin, no, na tinamnan ng pichay. So maraming salamat, mga kauma, sa walang tigil na suporta sa akin, sa aking Facebook page, sa aking YouTube channel at sa TikTok. So maraming salamat. So Nono's Spring Valley TV. So ito lang aking munting ano dito, sakahan. So maraming salamat, mga kauma. So Merry Christmas and advance Happy New Year. Bye bye.